Nabalitaan niyo na ba itong fine dining resto sa Bulacan na nagsiserve ng unlimited platter na merong pork ribs, Malamax style fried chicken, sausage, Salisbury steak, soup, anim na side dishes, at meron pang one serving ng kanilang brewed lemon iced tea na lahat nga yan eh one to sawa mong matitikman sa halagang seven hundred ninety-nine pesos lamang. At bukod nga sa unli platter nila, eh marami din sila ditong a la carte na premium at quality ang lasa. Kagaya na lang nitong kakaibang squid ink seafood pasta nila. Meron ding burgers and sandwiches at yung kanilang pangmalakasan na high-grade steaks na perfect ka partner ng mga wines nila na may iba't ibang brand. Kaya naman favorite place ito nung mga nakaka-L L sa buhay. At isa pa sa pinaka na-appreciate ko dito ay yung ambience ng resto nila na industrial style at napaka-cozy na ang lakas makayayamanin. Ito nga pala ang Route ninety-five Diner na matatagpuan sa Barangay Dakila, Malolos City, Bulacan. Along MacArthur Highway lang sila at sa tabi ng unang fuel gas station kaya madali lang silang hanapin. Available nga din pala sila sa Waze. I-search nyo lang yung pangalan ng resto nila na Route ninety-five Diner, Malolos Branch. Sa mga pupunta nga pala dito, eh open sila araw-araw from eleven A M to nine P M at nag-a-adjust naman sila ng ten A M to ten P M every Sunday. At halos everyday nga, eh punuan sila dito lalo na kapag dinner time. Kaya mas ideal pumunta dito na mas maaga para agad kayong makaupo dahil nga first come first serve basis sila. Sa mga gustong magpa-reserve, eh meron din sila ditong table reservation pero para lang siya sa mga big groups na twenty pataas. Pagdating sa dining area nila, eh ang lakas talaga makasosyal pero hindi nga lang ganun kalakihan. Nasa tansya ko eh kaya mag-accommodate ng at least forty persons. Kaya hindi talaga maiiwasan na magkaroon ng waiting time lalo na kapag peak hours. At heto nga pala yung menu nila na i-post nyo na lang para makita nyo yung presyo ng bawat pagkain nila. At lahat nga ng sineserve nila eh subject to seven point five na service charge. At isa-isa na nga dumating yung ilan sa mga bestsellers nila dito na pwede nyo rin isama sa bucket list nyo. Isa na dyan eh yung unlimited platter nila, yung pangmalakasang ribeye steak, squid ink pasta, salmon gravlax platter, Philly cheese steak sandwich, at Oreo s'mores milkshake naman pagdating sa drinks. Una ko na nga tinikman itong salmon platter na nilagyan nila ng twist at extra flavor. May pagkasalty yung atake nila na binabalanse naman ng mga dipping sauce. At pinaka-preferred ko nga yung sweet mustard na nagbigay ng asim-tamis na lasa doon sa flavored na salmon. Eh highly recommend naman itong squid ink pasta nila na bukod sa napaka-interesting nung kulay, eh masarap yung timpla na Italian style yung lasa at tamang-tama yung asim na nanggagaling dun sa kamatis. Idagdag mo pa yung squid at sugpo na mas pinalinamnam pa yung sauce kaya naman bibigyan ko to ng one hundred over ten. Masarap din itong potato in leek soup nila na parang mashed potato na soup base na mas creamy yung lasa. Pagdating naman sa unli platter nila, eh pinaka na-appreciate ko yung fried chicken na kalasa ng Max's Fried Chicken. Okay nga rin pala yung sausage nila na juicy at cheesy at malaki din yung serving. Sa ribs naman, eh medyo nakulangan lang ko ng lambot dun sa meat at medyo matapang yung lasa ng pinaka-sauce. At pinaka nagustuhan ko dito, eh yung ribeye steak nila na kahit sabihin mong one K plus yung ibabayad mo, eh sulit na to. Dahil sa high grade yung lasa ng steak nila at Malaki din yung serving. At pagdating sa drinks, eh must try itong Oreo S'mores Milkshake nila kung mahilig ka sa sweet at creamy na shake. And overall nga, eh masasabi kong worth the price yung mga sineserve nila dito. Kaya naman kung naghanap ka ng solid at pangmalakasang resto, eh bisitahin nyo na sila dito sa Malolos, Bulacan. I-mention mo na rin yung mga kaibigan mo na nakaka-L L. At ngayon, nabalitaan nyo na. Alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!